What's up guys? Welcome back again to Richard Cabile Vlog, and today, so New Year ngayon, then tuwing January 1 is Paskuhan namin. So ayun guys, may ron akong konting gift para sa mga kapamilya natin. So ayun guys. So tara, samahan niyo ako papunta sa Paskuhan. So ayun guys, let's go. Yan, dala rin natin yung cake. Tsaka ano, yung kutsinta. O, naka-chinelas ka na ba? Yan po si Mrs. Ogayak na rin. Ang kulay ng aming damit ay busog. <laughs> Kulay violet. <laughs> Light violet. So yan na tayo nakita ang damit na magkakakulay lang. So dali ang kami bumili kahapon kaya yan na lang yung nabili namin. So okay, let's go! So ayun guys, ang punta namin is sa Mateuna sa Tayabas, doon kinda Kuya Madex. So okay guys, let's go!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Ay guys, nandito kami sa Paskuhan dito yan.
Go, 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 yo, go, go, go.
Andun.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
Ulo! Ilong! Eh. Mamaya ka. Oh, go! Balikat! Tagal na, tagal!
Yan ang hina naman ni
Oh.
Sabihin mo, ang premyo ay 100 at 20 yung matitira.
Oh, my God.
Usog!
Okay, anay, anay.
Ulit, ulit!
Pa! Ulo! Oh, pali! Balikat!
Hihipo ka din sa part ng katawan.
Oh, pa! Dalawa na tira yung Yung dalawa nagsabay, talo. Katlis. Sino na ba?
Kaya lang, ano pagkakaiba kay mga matatanda na ay.
Bagong dating, di naman alam ng tatlo ay kung anong regulasyon.
Alam ba ninyo kung ano laro? Pag sinabi paa, hawak sa paa. Pag sinabi sa ulo, ay sa ulo. Ano? Ay ako nang bahala doon.
Hala, ge!
Hindi. Oh, paa. Sampul muna, sampul. Paa. Ayan, yan ay sampul lang. Tuloy na ngayon. Game! Ang premyo ay 100 million ha. 100 million ang premyo ninyo. O, paa! Start! 1. Ulo! Tiyan!
Ano ba naman yan?
Tuhod! Paa! Oy, baliktad! Baliktad naman ngayon. Pag sinabing paa, ulo ang hahawakan. Ha? Ha?
Lalo malito yung pare.
Pag sinabing paa, ulo ang hahawakan. Pag sinabing tuhod, tiyan ang hahawakan. Ha? Abay, matatanda na ito mga ito. <laughs> Tanggal lang isa.
Ano ba ang paa?
Pauli! Tiyan! <laughs> Ah, magaling, magaling. Tuhod! <laughs> Magaling. Magaling. Ulo! Ay! Ulo! Ay, ilan na po. Oh, walo na. Tiyan! Ay, kakunti na. Ulo! Ah, ulo, ulo. Ay, mababagal. Bilisan, mabilis dapat. Tiyan! Ulo! Tiyan! Tuhod!
Ano, siguro alam naman ninyo yung mga huni ng hayop, ano?
Play na ba? Play na ba? Play na.
Ay, mapapalaban kayo dito ng ano. Oh, ito ay ano, iba't ibang lahat kayo. Isa-isa magpa-participate isa-isa. Halimbawa, ito humuni ng baboy, ito ay manok, ito ay itik. O yan, o bahala na kayo. O, trial muna, trial.
Oink, oink.
Oh, wala dapat tatawa. Tagal na kayo pag kayo tumawa. Ano? Wala, sayang ang 200. O, testing. Magkalaban kayo lahat. Walang magkakampi. O, halimbawa lang, paikot. Testing. O, testing.
Testing. Oh. Wala. Tagal na. Ulit, ulit. Hindi, trial lang, trial. Trial. Oh, ready na, ready. 1, 2, 3.
Me, me.
Dapat kayo seryoso eh.
Tagal! Tagal! Oh. Dalawa ulit, dalawa ulit.
Blob, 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 blob.
Wala na.
Yala! Oh! Ay, naman na yan! Raffle! Raffle! Tapos na ba ka? Okay, raffle! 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 Kabayo! Number! Number! Ina, ako na, ako na, ako na!
Abay, kanta!
Number! Thank you!
Kanta muna! Bay, ako pala!
Ah, ito, ito. Oh, nanalo ka na! Sir Vlogger!
Aba!
Ano nga ba yun?
Ina!
Oh, arena, arena, arena.
Abay, akin, regalo yan, ay!
Oh, isa pa, isa pa. Isa pa, mamaya ulit. Ay.
Bopya!
Yan mo, pipiloli yan mamaya.
Ay, pagilong gini.
Wala.
Mahirap pag wala ko.
Wala. Wala kalahati.
Tama.
Wala ka
Laksan niyo, che.
Dati ka na rin natin 20. Wala, lahat pa eh. Para Paskuhan yan ay.
Isa lang. Tama na isa.
Na ba yung tape? Ating ililipat yung tape.
Ay. Para pag wala na, wala na.
Mabilisan.
Yan, ganyan.
Aba, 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 aba.
Tumabog talo.
Ay, ay. Ay.
Oh, very good. Oh, bless kay Ninang. Kunyari at Pasko. Bless kay Ninang. Oh. Tuwan-tuwa si Axel, oh. <laughs> Tuwan-tuwa si Axel, nalilito. Pagpunta kay Alkin. Oh, bebe, bebe. Ako na ngayon, palay naka-vlog. Wala. Pag daw nainom na, 20. Hanay! Hanay! Ay, si Jewel, kasama lagi sa mga bata. Kasama si Usay. Oh, very good. Very good. Very good. Oh, thank you. Oh, pagkagaling ni Axel, bibigay na naman kay Kuya Alken. Yan ang dami na ni Alken sa bulsa. Ah, ninang ba yun, ninang? Ay, ano? Ay, ngayon ay baliktara na. Baliktara na, ninang ng mamamasko. Ah! Totoo ba ito? Totoo ba ito? Ay, baliktara na talaga ngayon. Isang hanay, isang hanay. Walang pag-asa, kami walang pag-asay. Walang pag-asa. Doon tayo sa huli. Mahaba, mahaba ang pipilahan. Eh! Tuyang! Aba, ayaw yata ni Tuyang. Oy, naka.
Ay, nagdadayan. Dini ka. Oh, hoy, thank you. Oh. Pipila yan, ang dami na lumampas. Ah, sige. Oh, kasanggol-sanggola. Ay, namamasko na. Ay, yes, na boy. Pagkaganda naman ng iyong ko. Pila, pila. Sama lang kasunod. Oh, ito ay anak ni Ipin. Si Sia. Si Sia. <laughs> Sino ito? Oh, si Axel. Ay, sino yung isa? Ah, alam ko mga pangalan. Yun. Ah, si Sian. Ito si Summer. Ito si Rain. Ito si, ano, si Longhair. Oh. Ay, tanong mo sa tatay. Hindi tinuturo ay. Hoy, alin ang inaanak daw na rin? Ito, long hair. Sino daw? Inaanak ba nito? Ay, hindi daw. Oh, hindi. Oh, ito, si Bentisoy. Okay. Oh, ito kay Amang Kiton. Wow, thank you. Oh, si Amang Kiton. Aba, bibital mo. Oh, ito si Clarence. Nasanay paiyak. <laughs> Ito si Joanna. Oh, ito. Lahat ito yung kay Sara. Ilagay mo mabuti ang ano. Ang tubig dito. Para ma. Ay, ay, Diyos ko po, Diyos ko po. Baka na niya yung na lang, ha? Oh, ayan. Ay, hana si Mian, si Mian. Ay, hindi, hindi maputi. Ah. Ay, pag ayaw ko na si Mr. Manuel si Puroge. Doon na sa Jeep. Mr. Doon ka na sa jeep.
At kanina ay 20, nag-ayaw ay 20 pa raw. Oh, sunod natin. Todo, todo. Todo, todo.
Ah, sino malaki? Sino malaki? 40. <laughs> Money check.
Saan?
Ah, taga si Jedrick, oh.
200 plus.
Magkano yung nakuha? Nahan! Love skirt! Eh, gipatin! Nakasampot pa! 120!
Ay baka sa taon na 500 ang isang tray. Gawa ng 9 na ngayon ng itlog.
Ang lalayo lang ay mga lalaki. Ang mga babae ay steady na dito. Kasi maliit ang ating space. Oh, game! Ako na ba talaga din eh? Oh! Game! Ay, tingnan ako bibilang. Game! 1, 2, 3! Okay! Walang nalaglag. Oh! Ay, kompleto ka. Tumama yan eh siguro. Ah, sige. Oh! Tanggal ka. Oh, ready? 1, 2, 3! <laughs> Galing nga naman! Galing nga naman! Nabaliktad na, baliktad na pala sa 2023. Sweet na. <laughs> Oh, next! Oh, ready? 1, 2, 3! Oh, yeah! <laughs> Aba, kahit na bagsak. Ready? 1, 2, 3! Sino kaya mananalo? Oh, sino yan? Kanino? Oh, ready? 1, 2, 3! Okay! Ready? 1, 2, 3! Yay! Oh, oy! Oh, ready? 1, 2, 3! Talo! Talo, taga-Kabas! Talo! Oh! Ah, wait lang! Ah, yung dalawa na lang daw. Wala, sige. Oh, ready? 1, 2, 3! Kami! Oh, ready? 1, 2, 3! 3! Oh, ready? 1, 2, 3! Wala, wala, wala. 1, 2, 3!
Ay, kay mami ko. Ah, kiss mami, kiss.
May panukli ako makain.
Ay, kiss sa mami mo, sa mami. Ay, mami. Oh, oh, oh. Aba, nakakasakit ng ulo yan. Parang maraming mabibiling.